Panalo na nga kanina ang Los Angeles Lakers sa isang dominanteng laban kontra sa kanilang kalaban, nagtapos sa score na 122-97. Kitang-kita ang kasabikan at gana ng buong koponan, lalo na't nanood sa kanilang bench ang bagong miyembro ng team na si Luka Dončić. Ang presensya niya ay tila nagbigay ng inspirasyon sa Lakers na nagpakita ng magandang performance mula umpisa hanggang dulo. Muling pinatunayan ni LeBron James ang kanyang pagiging leader ng koponan matapos siyang manguna sa opensa ng Lakers. Umiskor siya ng 26 points, may 8 rebounds at 6 assists na nagbigay ng malaking kontribusyon sa panalo ng team. Hindi rin nagpahuli ang kanyang mga kakampi kung saan nagtala rin ng tig 20 points sina Austin Reaves at Rui Hachimura. Isa rin sa mga naging susi ng panalo ng Lakers ay ang kanilang malalim na bench. Magandang kontribusyon ang ibinigay nina Gabe Vincent at Dalton Knecht na nagbigay ng enerhiya mula sa second unit. Bukod dito, maraming nag-akala na mahihirapan ang depensa ng Lakers matapos nilang i-trade si Anthony Davis, ngunit pinatunayan nilang mali ang pagdududa ng iba. Nagpakitang gilas si Jaxson Hayes bilang pangunahing sentro ng team at nagtala pa ng dalawang block. Malaki rin ang naitulong nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith sa depensa dahil sa kanilang hustle at sipag sa bawat posisyon. Dahil sa solidong team effort, naging madali ang panalo ng Lakers sa larong ito. Hindi lang ito tungkol sa opensa, kundi pati na rin sa matibay na depensa at disiplina sa laro. Malinaw na handa silang lumaban ngayong season, lalo na sa pagdating ng isang superstar na si Luka Dončić. Tuwang-tuwa nga si Luka habang pinapanood ang kanyang idol na si LeBron na nagpakita ng husay sa laro. Mukhang magiging mas kapanapanabik ang susunod na mga laban ng Lakers, lalo na kung makakasama na nila sa court si Luka Dončić. Samantala, mukhang malalagpasan ni Luka Dončić ang jersey sale ni LeBron James sa Lakers. Ayon kasi kay Dwyane Wade, mahihigitan umano ni Luka Dončić si LeBron James bilang may pinakamaraming jersey sales sa kasaysayan ng Lakers. Dahil sa kanyang panahon sa Dallas Mavericks ay naging pang-anim si Luka sa jersey sales, pero ngayong nasa Lakers na siya, isang malaking market team, siguradong tumaas ito at maging una sa pwesto. Isa sa mga dahilan nito ay ang international appeal ni Luka. Galing siya sa Slovenia at may matibay siyang fanbase sa Europa. Ngayon sa ilalim ng bagong 25 billion TV deal ng Nba, mas lalo pang lumawak ang global reach ng liga. Ibig sabihin, hindi lang sa Amerika kundi pati sa ibang bansa, tataas pa ang kita ng Nba at ng Lakers dahil kay Luka Dončić. Sa Pilipinas pa lang, may mga fans nang nakabili ng kanyang jersey sa mga online stores. Ngunit sa kabila ng kasikatan niya, may mga issue ring lumabas tungkol sa kanya, kabilang na ang mga rumors na lumaki siya ng husto. Sinasabing mas mabigat pa siya ngayon kay Zion Williamson at nasa 270 pounds na. Dahil bihira siyang makita sa publiko matapos ang injury, marami ang nag-isip na baka sobra ang kanyang pag-inom ng beer kaya lumaki siya. Ngunit nang lumabas ang isang video niya na pababa sa Los Angeles Airport, nagulat ang mga tao na hindi naman pala siya mataba. Kung totoo ngang nasa kondisyon si Luka, malaking panalo ito para sa Lakers. At dahil sa ganitong bigla ang trade ng mga superstars, nag-aalala na rin ang ibang players tulad ni Anthony Edwards na baka matulad sila kay Luka, isang franchise player na na-trade sa murang edad na 25.
I'm scared.
How you see the league.
Yeah. Yeah, I'm scared. Tim, hey, if you're gonna trade me, let me know, dog. <laughs>